Salamat po, Panginoon.
Eto guys, may dumating kaming package from Greece. Ito.
Grace, Grace.
Greece. Ayan. Na-unboxing na ngayon natin, Lina. Ano kaya ang padala sa amin ngayon? Oh, tingnan mo. Meron kayang sabon?
Surprise!
Meron kayang chocolate? Ano kaya? Meron kayang shampoo? Kayo, hulaan niyo kung ano. Ano gusto niyo?
Pag chocolate ito tsaka shampoo, sige, meron kayo.
Mm.
Wala.
<laughs> Bibigyan namin kayo ng share. Unboxing, unboxing.
Ay, umaalog.
At syempre, habang nanonood ako at Lina nag-unbox, ako ay magkakape muna. Kaya sa maalo ba?
Umaalog. Eh, paano yan? Hindi sabon yan, hindi chocolate yan.
Ano?
Eh, umaalog eh.
Ano kaya yan? Hmm. Ano kaya ah, dito? At nahaharangan ng pang-boxing na rin. Ayan. Diba?
Ay, nakaw, umaalog. Ano kaya ang laman?
Eh baka ano, baka sabon. Maalog yun.
Ako eh, hindi siguro. Malabo.
Malabo. Hula kayo kung ano. Hula-hula kung ano ang laman yan. Hmm. Hula-hula.
Oh!
Ah!
Girls!
<laughs> Una, ayan, may panglinis. Hmm, sumunod.
Ito na.
Yan na.
Last na.
Hmm. Ay, ano kaya yan?
Ano to, wheelchair? Ba't ganun? Kaiba naman to. Mukhang wheelchair ah.
oh, next, ano yan? Ayan na, wheelchair nga yata. Hmm.
Mukhang wheelchair.
Hindi, tignan natin.
Ay, pero ayun eh, panlinis eh.
Hmm.
Baka kaiba to.
Huwag kang masyak dyan. Tingnan mo, buksan mo. Hindi mo malalaan niya kung ano. Oh.
Ay, alam ko na.
Hmm. Hindi, assemble natin.
Meron pala siyang takip. Sosyal.
Hmm. Oh, sumuna kahon.
Sosyal, oh.
Oh, ayun. Ayun na, ang laki ng ano. Ang laki ng pinakaano niya.
Kompleto.
Yung, ayan.
Oo nga.
Ito pong package na to para po kay nanay. Ang laki ng pinakaano niya, oh.
Tsaka parang may, may wheelchair, oo.
Oh, oh, ang laki. Oh. Ang laki, oh. Ang laki ng pinaka Arinola niya.
May takip siya.
May takip pa, oh. Sige, assemble na natin ngayon.
Hmm.
May panglinis pa, oh. Pwede nga yan, pwede maupo dyan. Pwede niya pinakaupuan.
Hey!
Ayan, bali ganyan po.
Lupa ko.
Ganyan, ganyan ang kabubuan niyan. Kabuuan, ayan, ganyan. Bali, pangatlo na po ngayon niya ni nanay. <laughs> Tatlo, dalawa rin nasisibak ni nanay. Dalawa rin nasisira ni nanay ngayon, ayan.
Ay, may, parang may...
Ito po, in order po namin sa Shopee, ang halaga na to ay 5,200 plus. Hindi ko na matandaan kung ano. Ba't kulang 1,3. Sa Shopee po yan.
Ganun pala siya.
Ayun, sige, assemble na.
Ganun pala siya.
Update na lang po namin kayo mamaya pag tapos na. Ayan guys, nalagay na yung apat na gulong. Laki din niya yun, para siyang wheelchair. Ito kasi, pwede na rin siyang maupo dito. Ayan.
Pwede na rin dyan mag-CR. Doon. Tingnan mo yung mga ganito niya, oh.
Oo.
Nakapix, hindi katulad ng isa na igaganong-ganon. O, ito, oh, no? Hindi katulad nung naghihiwalay-hiwalay din, eh, no?
Oo.
Oh, ayan, oh. Pwede na rin siyang wheelchair, oh. Pa naman siyang matibay.
Ay, tapos ganito.
Ah. Malambot, pati yung ganito niya, malambot, oh.
Malambot mo kaya nga, hindi siya tanda.
Yung kasi yung dati niya, plastic, matigas yung ganito.
Oo.
Ito, ayan, oh.
Ngayon, hindi na siya magsasabi ng kwan.
Oo, hindi na sasapi ng mga tuwalya kasi malambot siya.
Ganito.
Parang kutsyon, oh.
Mo naman na rin. Kasakit naman.
Ayan, pwede rin upuan. Ayan, oh.
Ayan, oh.
Pwede rin upuan. Ayan, ikabit mo na rin yun.
Sa wheelchair.
Ayan, lambot din, oh.
Tapos ito, kaya nga.
Lambot. Yan, silk belt. Silk belt niya yan.
Eh, Yung belt niya, o pwede siya igala na tuwing umaga.
Silk. Ayan, oh. Ayan.
Nako, oh.
Parang mas maganda kaysa sa wheelchair, ano.
Oo.
Ayan. Tanggalin mo yung ano, yung takip niyan. Ayan. Tsaka yung ano niyan, yung pinakarinola, malaki. Hindi katulad yung dati niya. Ayan. Ito na po ang bago ni nanay. Ayan. Thank you po sa aming sponsor. Ayan. Thank you, thank you po.
Thank you, thank you.
Ito na po yung bago ni nanay. Ito po yung luma. Oh, ayan. Ano?
Ano yan? Oh, sino nakabili?
Oo, bago. Sa Tidedet. Hmm. Hmm. Ano masasabi mo?
Ha?
Ano masasabi mo?
Aba, okay. Si, ah, Dede! Oh, dumating na yung kwan! Yung aking taihan!
Hmm.
Si ano?
Salamat! Salamat! Salamat!
Tsaka ito, malambot. Malambot.
Oo.
Malambot. Oh.
Salamat po, Panginoon! Naku!